Minsan may lumapit sa akin at nagtanong ng isang knock-knock joke. Eh, hindi ko kagad na-pick up. Ganito sabi niya, "Bishop, knock-knock po." Sabi ko, "Who's there?" Sabi niya, "Magbayad na po kayo agad ng electric bill ninyo." Sagot ko, "Bakit?" Sabi niya, "Eh, Judith na po." Nagtawanan yung ibang nakikinig. Pero ako, hindi natawa. Iniisip ko pa rin kung ano ba yung Judith. Dahil ang alam kong Judith, ipangalan. Due date pala. Deadline ng pagbabayad. Yan ang tipo ng joke na mga Pinoy lang talaga ang makakaintindi. Actually, kung babalikan natin ang parable sa gospel natin sa linggong ito, due date, due date lang naman ang pinapakiusap ng katulong sa hari. Ibig sabihin na mapospone lang ng konti yung takdang araw ng pagbabayad niya. Hindi naman niya hinihingi na patawarin siya. Pero yun nga lang, higit pa dun sa pinakiusap niya ang pinagkaloob ng hari. Hindi lang postponement ng due date, pinatawad ang buong pagkakautang niya. Wow! Ang swerte naman niya. E Tagalog translation pa naman ito, inexaggerate pa ng nag-translate at ang utang daw niya ay sampung milyong piso. Laki, no? Pero bakit sa bandang huli, eh binawi daw naman ng amo ang patawad? Ah, kasi nalaman niya ang ginawa ng katulong sa kapwa niya katulong na mas mahirap at may utang sa kanya. O, di ba kayo dapat magtaka? Itong may utang, nagpapautang pala at mas malupit pa siya kaysa sa amo na pinagkakautangan niya. Kahit na hindi hamak na mas maliit daw yung utang nung kapwa katulong sa kanya, kahit nagmakaawa at humiling ito ng postponement ng due date, hindi niya pinagbigyan.
Nakita niyo yung difference? Yung una, yung nangutang, sampung milyong piso, pero ito, nagpautang, limandaang piso. Hindi niya mapatawad. Pinwersa niyang magbayad, pinakulong pa. Kaya pala, binawi ng amo ang patawad niya. Mapang-abuso pala ang alipin na ito. Mapang-abuso pala itong katulong na ito sa kanyang kapwa katulong. Alam niyo ho kung minsan, merong mga taong, meron bang tendency na i-romanticize ang mga mahihirap? Kaya tuloy, nadadala sila kapag nakakatuklas sila ng mga sitwasyong ganito. Feeling baga nila, parang niloko pala sila, na hindi pala dapat pinagbigyan o hindi pala dapat pinagbibigyan ang bawat humihingi ng tulong. Kung ikaw nga naman ang nasa kalagayan noong amo na nagpatawad, pag nalaman mong ito palang tinulungan mo ay isang manggagancho at malupit sa kapwa dukha, parang nadadala ka, di ba? At alam niyo naman, dahil mahilig akong mag-reading between the lines of the Bible, sa totoo lang, may kutob ako na merong nadiskubre ang amo dito sa kwentong ito, na kaya pala hindi makabayad ng utang itong katulong na pinautang niya na walang interes, ay pinauutang din pala niya ito sa mga mas gipit ang kalagayan at pinapatungan pa niya ng napakalaking interes. Ang tawag sa ganyan, usurero. Usurero pala siya. At ang ginagamit niyang puhunan ay pinahiram lang sa kanya na walang interes dahil naawa sa kanya. Alam naman natin na sa buhay ng mga dukha, maraming beses nalalagay sila sa desperadong sitwasyon na tinatawag natin sa Pilipino na kapit sa patalim. Yung tipo ba na uutang tapos walang pambabayad, kaya uutang din siya ulit ng pambayad sa iba.
Hanggang hindi na siya makabayad sa sangkaterbang utang dahil may patong pang malaking interes o patubo na dapat pa niyang bayaran. Yung iba nga, interes na lang ang binabayaran at pinanguutang sa iba, lalo na kung five six pa, yung nagpa five six pa yung inutangan. Alam na alam niyo ho yung kwentong yan. Eh talaga namang nakakadismaya, di ba? Kapag nalaman mo na yung taong kinaaawaan mo ay wala palang awa sa iba. Di ba? Kapag ang tinulungan mo ay manggagancho pala at mapagsamantala sa iba. Kapag ang pinatawad mo ay wala palang patawad sa iba. Hindi lang yon. Ginamit pa pala niya ang perang inutang para ipautang at patubuan ng mas malaki sa mga taong gipit na gipit, gipit na gipit pa man din ang kalagayan sa buhay. Hmm. Pero may reaksyon ako dito sa kwentong ito. Kasi narinig natin sa first reading, eh. Ang sabi, hindi dapat maghihiganti. Di ba? Ang ganda-ganda ho nung first reading na yon sa Book of Sirach. Dapat balikan ninyo yon. Napakaganda na pagbasa. Pero kung, kung ihahambing sa gospel, parang hindi consistent, di ba? Akala ko ba dapat maging laging handang magpatawad? Sinabi pa ng Panginoon kay Peter, hindi lang seven times, kundi seventy times seven times. Ibig sabihin, sa kulturang Hebreo, unlimited. So kung meron palang unli rice, meron ding unli forgiveness. Dapat daw unli ang patawad. Eh ganun pala eh. Eh bakit binawi ng amo ang patawad niya dun sa kwento? Ganito ho yun. Sa tingin ko, kaya binawi dahil naisip ng amo na nagkamali siya, na hindi patawad ang nararapat sa mga humihingi ng malasakit pero wala ni katiting na malasakit sa kapwa.
Kung i-apply natin ito doon sa sinabi ng Book of Ecclesiastes chapter three, na alam na madalas nung naririnig yung there is a time for everything and a time for every affair under heaven, a time to be born and a time to die, et cetera. Siguro kung i-apply natin dito, parang sasabihin ng Book of Ecclesiastes, may panahon para magpatawad, pero may panahon para maningil. May panahon para magpatawad at may panahon para maningil. Ang mas kailangan ng malupit na katulong dito sa parable ay malasap muna niya ang pinalalasap niya sa iba. Teka, ulit, reaksyon. Hindi ba parang paghihiganti yung ganyan? Parang, di ba? Pero hindi. Kung ang hangad mo ay turuan siya, tulungan siya. Kung ang hangad mo, hindi naman sirain ang pagkatao niya. Kung ang gusto mo ay matuto lamang siya dahil may malasakit ka pa rin sa kanya kahit mali siya. Gusto mong mamulat siya sa pagkakamali niya. Prinsipyo din pala yon ng kaharian ng Diyos. Kaya naman pala, binigyan ng Panginoon si San Pedro ng susi. Simbolo ang susi. Palayain ang dapat mapalaya, papanagutin ang dapat managot. Hindi ba? Ang mga sinaunang susi, siyang ginagamit pangbukas, siya rin ginagamit pangkandado. Palayain ang dapat mapalaya, papanagutin ang dapat managot. Kaya pala, doon sa Our Father, yung panalangin na tinuro ni Jesus sa atin, merong linya doon, sinasabi natin, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. At patawarin mo ang aming mga sala, gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Kasi pag sinasabi natin yon, para na rin nating idinasal, Panginoon, paano kami hihingi ng patawad para sa aming mga kasalanan kung hindi naman kami marunong magpatawad sa mga nagkasala sa amin?
Kaya nandoon yung salitang gaya ng. Hindi lang forgiveness ang hinihiling natin sa Panginoon. Hindi lang na tayo'y patawarin niya, kundi patawarin mo kami kung paanong kami nagpapatawad sa iba. Gaya ng pagpapatawad natin. Gaya ng. Kaya nga siguro tayo binigyan ng Diyos ng gagayahin. Meron tayong modelo, huwaran ng pagpapatawad. Walang iba kundi si Jesucristo. Anak ng Diyos, pero anak din ng tao. Katulad natin siyang tao. Anak ng Diyos na nag-alay ng kanyang buhay, hindi naman para sa mga mababait at magagaling at mga banal, kundi sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ibig sabihin sa ating pananampalataya, ang pinatatawad ay tinuturuang magpatawad. Ang binibigyan ay tinuturuang maging mapagbigay. Ang inuunawa ay dapat maging mapag-unawa. Ang minamahal ay dapat maging mapagmahal. Hindi ganid, hindi malupit, hindi mapagsamantala sa mga maliliit. Bilang pangwakas, meron hong isang salmo sa Biblia, Salmo one thirty, one hundred thirty. Doon sa linya ng verse three, sinasabi ng manunulat, Panginoon, kung tatandaan mo po ang aming mga atraso, sino kaya sa amin ang matitira? Kung tatandaan mo po. Ah, mga kapatid, tandaan naman natin, lahat tayo ay may due date. Ah, due date pala. Haharap din tayo sa takdang panahon. Kaya mag-iingat tayo sa, magmama, sa pagmamalupit sa kapwa. Hindi ba't sinabi rin ni Jesus sa kanyang sermon sa bundok, huwag humatol at kayo'y hindi hahatulan. Susukatin kayo ayon din sa panukat na ginagamit ninyo sa iba.